Oh, punta tayo ng Diwata Pares. Overload.
Ano?
four point five kilometer mula dito sa E. Rodriguez. Okay, titikman namin ang masasarap na pagkain ni Diwata. Yan. So, ang gagawin natin ay okay, ito na. Ang sinasabi dito ay seven point two kilometer, thirty-two minutes. Andun na kami kay Diwata. Tara na, kain na tayo dun. Ang gagawin natin, dito na tayo dadaan.
Oh, dyan na. Ngayon.
Ay kakanan na ah. At magi ano na lang tayo. Diretsuhin na lang natin yan.
Hmm.
Ay, salamat guys. At uh, natuntun din namin, dito lang pala yun. Okay guys. At nagugutom na kami. Gusto namin mabusog ng overload ni Diwata Pares. Yan na guys. Tuturo ko sa iyo yung isa kong school.
Trinity? Papunta na ako nun.
Ah, nakita mo na pala. Nung naglakbay pala tayo dito. Tingin pa nga ako ng isa ng, na isa pang pin, piano, no? Yung ibang flavor naman.
Ito, munchkins.
Hindi, yung isa green, di ba? Ano ba yung isa kanina? Meron pa tayong
Green, gusto mo green? Pink.
yung ano yung pink?
Puti, ube. Pink.
Natikman ko na yung kanina, di ba?
Pink. Di mo pala tikman yung pink?
Oh, sige, pink naman.
Pink na lang.
Mm.
<laughs> Strawberry.
Mm.
Lasang gamot.
Mm. Lasang gamot nga. Lasang music.
Lasang gamot. Ano? Music.
Music.
<laughs> Lasang ano?
Ang tinuturo niya ay kakanan daw tayo.
Kanina ka pa kanya pinakakanan dun eh.
Ano, sundin ba natin? Sundin na natin, no?
Ewan ko sa'yo. Kung driver.
Baka masabihin niya, hindi na siya sinusunod eh. Sundin na lang namin si Waze, guys. Kasi hindi pa namin alam doon. First time pa lang kami pupunta doon eh.
Hindi kaya. Second time ko na kaya.
Teodoro muna kami.
Ay, Theodore.
Medyo nakakaramdas, nakakaranas tayo ng konting pagbagal ng trapiko. Kasi maulan. Ang tinuturong daan ni Waze ay Teodoro Center. So, dahil sa masunurin tayo, susundin natin siya. Si, sa Teodoro na tayo. Kakanan.
Bawal.
Okay.
Turn right on Kamuning Road.
Andyan na kami. Parating na kami dyan, Diwata. Titikman namin ang iyong masasarap na pagkain.
Bawal.
At magpapakabusog din kami. Guys.
Mm.
Tapos, magkakamuning na daw kami. Guys, kamuning na kami tinuturo. So, sundin natin si Waze. Berde na po. Ay, nag-rotate siya guys. O, sundin natin. Nagbago siya ng decision guys. Imbis na kakanan, dumiretso.
Sinong gutom na? Sinong gutom na? Ah.
Wala. Ni Rodriguez. Rodriguez.
Binabaybay po natin ang Scout Torillo.
Uy, may Ceros dito. Ceros.
Oo nga.
Ah, may Keros po rito.
three hundred meters.
Harapan natin.
Turn right on Timog Avenue.
Keros.
Ceros. Ceros.
Fusion Comfort Food. Oh, diretso lang. Dire-diretso lang tayo. At bawal mga liwa. Puro straight lang.
Marami pala kainan dito.
Kaya nga.
Okay.
Brilliant Medical Group.
Brilliant Medical Group. Ano yun, Kiano?
Yung kay...
Kay Blind?
Kay Bly.
Turn right on Timog Avenue.
At tayo magtitimog na daw, sabi po ni ni Kamahalang Waze.
Ni, ni,
Di pwedeng hindi natin siya sundin dahil siya yung ating guide.
na, na, ni, ah.
Okay. Okay, mainip. Talagang ganyan. Traffic. Oy, mag-green na yan. Ah, green na siya guys. Kakanan na tayo dyan.
In six hundred meters, stay to the left to East Avenue North.
Dire-diretso na to guys. Papuntang kay Diwata.
Thank you, alone. Oo, naman ng mga tao.
Dire-diretso lang po tayo guys.
In three hundred meters, stay to the left to East Avenue North.
Inaabot tuloy guys. So guys,
Gamit stoplight naman.
inaabot ulit tayo ng stoplight guys.
Ah, ang lamig.
Andito na tayo sa Timog. Wala tayo sa South. Wala tayo sa North. Andito tayo sa Timog. Diwata. Andyan na kami. Mabubusog na kami. Gutom na kasi kami.
Okay guys, birdie na. Diretso na ang biyahe.
Thank you, Lord.
Tayo sa right side. Anong kakainin mo kay Diwata, Francine?
Steak. <laughs> Joke lang.
Steak? Wala naman steak si Diwata eh.
Chicken steak.
Ah, uh, Chicken Joy lang, Chicken Joy.
Chicken pares. Pares overload.
Ang order niya ay magkakaiba kami.
Pares overload.
Si si Rizalita, Pares.
Chicken, chicken. Yempo, yempo.
Si si Franklin,
Chicken joy.
Chicken Joy.
Ako yempo.
Si Francine, Liempo.
Yempo.
Stay to the left to East Avenue, North.
Tapos sarado pala, no?
Hindi magsasara yun.
Uy, pahilo yun.
In one point nine kilometers, turn right on one seventy, Elliptical Road.
Ala, G M A pala to.
Hybrid pala yun.
Ano meron dito?
Oh, sa mga gusto mag-artista.
G M A na pala to, ma. Running man. Let's go, running man.
Sa mga gustong mag-artista dyan, oh, ito na.
Kaya mo to.
Dito na tayo sa G M A.
Kaya mo to. Let's rock and roll. Huwag kang susuko. Kaya mo to. Let's go, running.
Pula, pula, mag-berde na yan. Pula, pula, mag-berde na yan.
Let's go, running man. Coquette. Ala, akin na lang to ribbon. Ang cute ng ribbon, ribbon nila, ma. Red. Ma. Ma.
Mm.
Tulog ka? Ay.
Gutom ka naman, oh. Inantok ka na eh.
Tulog ka na.
Tulog na, paanong gutom, tulog na, basta ulo.
Ano daw? Ano daw?
Gutom na siya, inantok na siya eh.
Ano sabi mo?
Sakit ang ulo ko laki.
Mawawala yan pag nakatikman mo yung pares ni Diwata Overload. Ah, ito na guys.
Let's go, running.
Dati dito yung AlDub eh. Dito sila nanonood dati. AlDub, AlDub, AlDub.
Okay guys. Dito na tayo sa East Avenue. At maambon ngayon ang panahon guys. Dito tayo sa East L T O. East Avenue Main.
Red light camera reported ahead.
Moderate traffic lang po sa ngayon. Okay. Naabutan tayo ng pula na naman. So, ibig sabihin ng pula, kailangan nating huminto hanggang sa maging berde. Yan guys. Magbilang lang kayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
Eight, go. Go. Tagal.
One minute na.
Tagal.
One. Uh, one minute and one seconds.
Di na play.
Okay. One minute and one seconds ang traffic.
Oh.
Okay guys, nalalapit na kami.
Ah. At ito ay inabot na naman tayo ng pula.
Ba yan?
Okay. Pula uli, pula. Ibig sabihin red.
Dire-diretso ka na.
Ha.
Hayaan mo na yan. Diretso ka na. Diretso ka na. Hayaan mo na yan.
Hmm.
Diretso ka na. Hayaan mo na yan. Diretso ka na. Ano yung diretso?
Okay guys, at go go na naman tayo. Nagberde na naman.
Peace Avenue.
Okay. Andito na tayo sa Philippine Heart Center.
Sabi ko na eh. Galing ko. Malapit na po kami. Di ba daan din to?
Mga fifteen minutes na lang, andun na kami kay Diwata.
Di ba daan? Di ba daan din to pa uwi pa?
Yeah.
<clears throat> Ba't lagi tayo naabutan ng stoplight?
Okay guys, berde na naman. Medyo maraming spotlight dito. Stoplight. Spotlight tuloy. <laughs>
Iba yun.
Nagugutom na ako. <coughs> Kaya kung ano-ano na nasasabi ko guys.
Sa ano yan? Nasa concert. Spotlight. Ang dami ng spotlight dito.
In three hundred meters, turn right on one seventy Elliptical Road.
<coughs> <coughs>
Ay na si Lapu-Lapu.
Ayan na po. Dito na po kami sa Circle.
Kay Lapu-Lapu. Sa Kalayaan Avenue.
Quezon City Circle.
Turn right on one seventy, Elliptical Road.
Kalayaan Avenue. Minsan sa ating kalam.
Mga twelve minutes na lang makakarating na po kami kay Binibining Diwata.
In one kilometer, turn right on Visayas Avenue, North.
At kami magbibisayas Avenue.
Kalayaan Avenue. Minsan sa may kalam.
At gusto na namin matikman, sabik na kaming matikman ang Pares ni Diwata at ang kanyang Chicken Joy. At naaamoy ko na ang kanyang Chicken Joy. At sa Kaliempo.
Malapit na po kami sa U P Diliman.
Lapit na po kami
U P Diliman. Sa U P. U P.
sa U P.
Kalsada. Punta po kami U P. Bukas. Tagal? Tayo ba?
Yun guys. Ah, ten minutes na lang at doon na po kami. Ang bilis po namin. Masarap ngayon magkape kay Diwata. Magkakape po yung mahilig magkape doon.
Nandito na po kami. ten minutes na lang.
ten minutes na lang po.
Ang binilisan ko yan. Buti Go. Go.
In three hundred meters, turn right.
Loko.
At kami kakanan na po sa